Isang malamig na umaga noong January fifteen, nineteen forty-seven, isang kakaibang pangyayari ang yumanig sa Los Angeles, California. Ang lungsod na kilala sa kinang ng Hollywood at ng mga bituin ay biglang nabalot ng misteryo at kaba. Ito ang simula ng kwento ng tinaguriang Black Dahlia. Isang kaso na kahit ilang dekada na ang lumipas ay patuloy pa ring pinag-uusapan, sinasaliksik at pinagtatalunan. Sa video na ito, susundan natin ang buhay ni Elizabeth Short, ang mga huling araw niya at kung paano siya naging simbolo ng isa sa pinakakilalang kaso ng hindi nalulutas na krimen sa kasaysayan ng Amerika. Bago siya nakilala bilang Black Dahlia, si Elizabeth Short ay isang simpleng babae na may malalaking pangarap. Ipinanganak siya noong July twenty-nine, nineteen twenty-four sa Boston, Massachusetts. Isa siya sa limang anak ni Cleo at Phoebe Short. Sa murang edad, naharap si Elizabeth sa maraming pagsubok. Iniwan ng kanyang ama ang kanilang pamilya noong panahon ng Great Depression. Bilang isang dalaga, nahilig siya sa pelikula at fashion na naging dahilan ng kanyang pangarap na sumikat sa Hollywood. Sa kanyang paglipat sa California, dala niya ang pag-asa ng isang mas magandang kinabukasan. Sa Los Angeles, naging palaisipan ang buhay ni Elizabeth. Marami siyang naging kakilala, mga kaibigan, dating katrabaho, at ilang lalaking naging malapit sa kanya. Ngunit sa kabila ng kanyang mala-starlet na imahe, lumilitaw na hindi naging madali ang kanyang buhay doon. Nagpalipat-lipat siya ng tirahan, madalas walang permanenteng trabaho, at umaasa minsan sa tulong ng mga kakilala. Ayon sa ilang ulat, madalas siyang makikitang nakasuot ng all-black attire at may maputing kutis, bagay na nagbigay sa kanya ng palayaw na Black Dahlia. Ang bansag na ito ay hango sa pelikulang The Blue Dahlia na ipinalabas noong nineteen forty-six. January fifteen, nineteen forty-seven, isang babae na naglalakad sa Leimert Park area sa South Los Angeles ang nakakita ng kakaibang bagay sa isang bakanteng lote. Agad siyang tumawag ng otoridad. Ang natagpuang katawan ay kalaunay kinilalang bilang si Elizabeth Short. Dahil sa kondisyon ng insidente, mabilis itong naging pambansang balita. Lahat ng major newspapers sa bansa ay naglathala ng artikulo tungkol dito. Ngunit, dahil sa labis na pagtuon ng media, ang kaso ay naging sentro rin ng maraming haka-haka, chismis at maling impormasyon.
Ang Los Angeles Police Department ay nagsagawa ng malawakang investigasyon. Mahigit one hundred fifty katao ang tinanong, kabilang ang mga dating kakilala ni Elizabeth, pero walang sapat na ebidensya para makasuhan ang sinuman. May ilang suspect na lumutang, pero karamihan ay napatunayang walang kinalaman. Ang ilang confessions ay napatunayang gawa-gawa lamang. May mga tao raw na umamin para lang makakuha ng atensyon o publicity. Ilang dekada ang lumipas, pero walang opisyal na naitalang may sala, kaya't nananatiling misteryo ang kaso. Ang media ang may malaking papel sa pagpapalaganap ng imahe ni Elizabeth bilang isang femme fatale na hindi tumutugma sa kanyang tunay na pagkatao. May mga ulat na pinalalabas na siya ay may masalimuot na buhay kahit walang matibay na batayan. Dahil dito, naging sentro ng mga maling naratibo si Elizabeth. Imbis na ituon ang pansin sa pagresolba sa kaso, maraming istorya ang nakatuon sa kanyang personal na buhay. Ito ay isang paalala kung paano nakaaapekto ang media sa pananaw ng publiko sa mga kasong gaya nito. Isa sa pinakapinag-uusapang bahagi ng Black Dahlia case ay ang mga teorya. May ilan na nagsasabing ang mga gumawa ng krimen ay isang taong may medikal na kaalaman dahil sa paraan ng pagkakagawa sa insidente. Iba naman ay nagsasabing maaaring isang taong kilala niya ang responsable, isang dating kakilala o isang lihim na kaaway. Isa sa mga pinakasikat na teorya ay ang koneksyon ng kaso sa iba pang hindi nalulutas na insidente sa Los Angeles noong panahong iyon. Ngunit wala pa rin konkretong ebidensya na mag-uugnay ng mga ito. May ilang aklat at dokumentaryo rin na nagmungkahi ng mga kilalang personalidad bilang posibleng sangkot, ngunit hanggang ngayon ay wala ni isa ang napatunayan. Hindi maikakaila na ang kaso ng Black Dahlia ay nag-iwan ng malalim na marka sa kultura. Maraming pelikula, libro at T V shows ang hango sa istorya. Ginamit din ito sa mga seryeng may tema ng krimen o misteryo. Sa ilang pagkakataon, nagiging inspirasyon pa ito para sa mga karakter sa fiction. Ngunit sa kabila ng popularidad ng kaso, mahalagang tandaan na sa likod ng kwento ay isang tunay na tao, si Elizabeth Short. Isang babae na may mga pangarap, pamilya at buhay na hindi dapat limutin.
Mahigit pitungpung taon na ang lumipas, ngunit ang kaso ng Black Dahlia ay nananatiling misteryo. Ang pangalan ni Elizabeth Short ay naging simbolo ng isang henerasyon ng hindi nalulutas na mga kaso. Pero sa likod ng lahat ng ito, marapat lang na siya'y alalahanin hindi bilang isang karakter ng alamat, kundi bilang isang totoong tao na nawala ng pagkakataong ipagpatuloy ang kanyang mga pangarap. Ang kanyang kwento ay paalala kung gaano kahalaga ang hustisya at ang pagsisikap na hanapin ang katotohanan, gaano man ito katagal abutin. Muli, maraming salamat sa pagtangkilik sa ating kwento. Kung nais mong malaman ang higit pa tungkol sa mga hindi malilimutang kaso at misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga updates. At kung meron man kayong mga comment, suggestions, or gustong talakayin sa mga susunod nating contents, huwag niyong kalimutang mag-iwan ng comment sa ating comment section below. Hanggang sa susunod na episode, mga kakilabot!